Mga boss, eto na. Hindi na haka-haka, hindi na usap-usapan. Harapan na talaga. Nagkaharap na si Kenneth Llive at ang magiging kalaban niya sa napipintong laban. At grabe mga boss, ang init ng atmosphere.
And former WBC bantamweight champion and former WBO Asia bantamweight champion,
Si Kenneth, composed pero deadly ang aura. Yung tipong fighter na hindi kailangan magsalita ng marami. Kasi sapat na ang tingin niya para malaman mong may masamang balak sa ring. Habang yung kalaban niya, makikita mong may kumpiyansa, pero ramdam mong may halong kaba. Kaba na alam niyang hindi basta-basta ang haharapin niya. Nang nag-face off sila, walang umiwas. No blinking, no backing out, just pure intensity. Yung tipong kahit hindi pa nagsisimula ang laban, parang may sumabog ng kuryente sa ere. Si Kenneth Llive, mga boss, ay isang fighter na mabilis sumikat dahil sa kombinasyon ng bilis, timing, at precision ng suntok. At hindi lang yun, matigas ang panga, matalas magbasa ng galaw, at may killer instinct na bihirang makita sa mga bata pa sa boxing scene. Pero yung kalaban niya ngayon, hindi rin basta-basta. May record na solid, may lakas, at kilala sa pagiging agresibo sa first rounds. Sabi nga ng iba, kung hindi ka ready dito, pwede kang mapahiya. Kaya itong match-up na to, puro tanong, puro excitement, puro puyat ang ibibigay sa atin. Kaya nung nagharap sila kanina, alam mong may malalim na mensahe sa likod ng stare down. Parang sinasabi ni Kenneth, "Handa ka na ba? Kasi ako, matagal nang handa." At mukhang naramdaman ng kalaban yun. Kasi kahit pilit magpakatapang, hindi maitago ang tensyon sa katawan. Mga kabuksing, kung ganito kainit ang face-off, paano pa kaya sa mismong laban? Expect nyo na, madidiin na palitan, matitinding body shots, at isa sa kanila, may babagsak. Kung hati kayo kung sino ang mananalo, normal yun. Pero isang bagay ang sigurado. Si Kenneth Llive ay may pinapatunayan. At hindi niya hahayaang may humarang sa pag-angat niya. Kaya mga boss, abangan nyo ang laban na to. This is not just a fight. This is a statement. At dito lang sa Double KTV, hindi ka maiiwan sa laban.